Hello mga mi, this is Mommy Arbie and I'm back just to answer all of your questions regarding family visit visa for Saudi Arabia. But before we start, gusto ko lang po kayo i-remind na meron na po tayong mga kompletong playlist sa aking channel that is all about family visit visa, and you can just check it para po sa mga kompletong information and documents na kailangan nating i-prepare. And if you are looking for hotels or any activities anywhere around the globe at mahilig ka mag-DIY ng iyong travels, you can use Klook app and use my promo code MommyArbieKlook para makakuha ka ng up to 5% off. Pwede mo na rin yung i-redeem para available na lang yan sa inyong app. So, ang question dito, nung nag-apply ka na po ng visa, need po ba ID na surname po ng asawa nyo? Nagpa-change status na po ako ng passport ko, kaso yung ID ko ay pagkadalaga. Ibig sabihin niya, ang nag-iisang ID, valid ID niya na naka-surname sa asawa niya ay yung passport. The rest is sa pagkadalaga. Just to give you a background po, nung ako po ay nag-apply ng family visit visa, ang una ko po talagang ginawa ay nagpa-update ako ng passport para yung surname niya yung dala-dala ko. However, this kind of process is really not necessary. You can actually go to Saudi or ask for or request for a visa even though hindi kayo magkaapelyido, for as long as meron kayong marriage certificate. And that marriage certificate will be apostilled by DFA. Also, by law, at tayo pong mga babae ay may option kung gagamitin natin yung apelyido ng ating asawa or i-retain natin yung ating apelyido sa pagkadalaga or ilalagyan lang natin ng dash and to add the surname of our husband. So, in short, it's our prerogative kung gusto natin siyang gamitin o hindi. In my case, I want to use it. That's the reason why I changed my information and my IDs. So, yun lang. Pero hindi naman po kayo hahanapan niyan ng ID na dapat magka-apelyido kayo. And once na nandun ka na sa Saudi, you just have to have a copy of your marriage certificate with you. Plus, of course, your visa and then your passport. Yan lang naman yung pinaka-importante doon. The rest, you have nothing to worry. Actually, meron na ako natulungan. Pamilya sila. Umalis silang sabay-sabay, tatlo. Yung asawa niya ay hindi niya kaapelido, pero syempre kasal sila. Tapos yung anak niya yung kaapelido niya. Nandun na ngayon sila sa Saudi Arabia and shout out po kay sir. So yun lang mga mi, I hope this helps and I'll see you on our next video.